Liza Soberano, kinabog ang lahat, nitong April 2023. Dinagsa ng madaming projects, shows at photoshoot si Liza Soberano. Sa kabila ng mga negative comment ng mga bashers at haters, sa kabila ng mga masasakit na salita na ibinato sa kanya, nanatiling kampante at nag-focus sa work si Liza Soberano. Wala siyang pinalampas na pagkakataon, nagtatrabaho ng marangal si Hopi. Nakafocus lang siya sa kanyang trabaho, family, friends, at syempre, ang nag-iisang mapagkatiwalaan, at palagi nagsusuporta sa kanya, at palagi nakaback up sa likod niya, na si Enrique Gil, at syempre, hindi din mawawala ang kanyang solid fans at supporters, na di sila nagbabago, at patuloy siyang pinagtatanggol. Ating panoorin ang mga bagong, bonggang photoshoot ni Liza Soberano, na kung saan umingay ang comment section ng papuri sa dalaga. Panoorin natin guys, saan dyan ang bet nyo na style para sa dalaga? Para sa akin, lahat ay bagay sa kanya, napakagaling talaga ni Liza magdala. Nangunguna din mag-heart si Enrique Gil sa mga post ni Liza, katunayan lang na may usapan at walang problema ang LizQuen. Kaya mga bashers at mga nag-iisip ng nega, Enrique Gil and Liza Soberano, still together, now and then. Salamat po.
Yeah.